Ang NFA kasi binigyan ng pondo, no? Last year kasi yung pondo ng NFA is 7 billion.
Mm.
Nakita ng Pangulo na kailangan na mas malaki ang pondo, nagdagdag siya ng 9 bilyones, no? Para at least makabili ng palay sa ating mga magsasaka. And ito is at least may buffer stock ng gobyerno, maski paano, in case ng emergency, eh pwedeng gamitin yun, no? Sa ngayon, ang NFA, ang binibigyan yung mga calamities, DSWD, yung mga local government. Pero may power naman ng presidente in case na emergency, pwede itong gamitin, no? Ang problema, <laughs> hindi bumili ng palay ang NFA. Ang binili nila lang for this year is around 200 million, no?
Hmm.
Out of dun sa 9 billion na sinasabi natin. Eh, in which yung pera na naiwan is almost 8.5 billion. Sana ito kung binili nila ng palay, equivalent to 447,000 metric tons, no?
Mm.
Or 290,000 metric tons ito, parang 5.8 million bags sana na bigas, na in which hindi ginampanan ng NFA. So, kung hindi gagampanan ng NFA yung trabaho nila, tapos nakita natin pumunta sa abroad, ay gusto mag-import, eh nakita natin na wala kasi sa function nila yung magpasok from other countries, isa yan.
Mm. Hmm.
Secondly, kung hindi sila <laughs> magbibili sa magsasaka, anong gagawin nila? Kukuha na lang sila ng sweldo and hindi nagtatrabaho, no? Kaya sabi namin, kung ayaw nila magtrabaho, ayaw nila bumili sa ating magsasaka, eh buwagin na lang kasi walang kwenta.
Tama.
Mm,
Tama, tama.
Yun ang
mm.
Hindi, ano yung Rosendo,
nakikita natin.
Hmm.
sir, sorry may balita ako, gagawin na daw nga ng ano eh, NFA papalitan ng IFA.
Ano yung ay
IFA.
Ano
International Food Authority.
<laughs> Akala ko ano, eh, imported. <chuckles> Food Authority dahil
Import. <laughs>
And ayun nga eh, di ba?
puro nalang import ang sagot, eh. Kapag nagkaka-shortage, import, 'pag nagkaka-shortage, import, whether ano ba, whether sibuyas, asukal, ano ba, kung ano man pwedeng import, yun agad ang sagot.
Eh,
Dapat ibuhos ang pera sa suporta sa magsasaka.
ano naman sentimento, Rosendo, ng mga mambabatas po natin?
Hmm. Mm.
Yung ano, no, yung Chinky, nung nag-present ang DA sa atin mambabatas, sinasabi nga yung local production, kaya naman, no, mas hindi tayo mag-import. Up to end of the year, aabot naman tayo ng 54 days ang computation nila or 59 days, no? So ibig sabihin, February, may stocks pa tayo. Maski hindi tayo magpasok. Pero yung presentation nila kay Presidente, baligtad, no? Puro import ang import ang direction nila. Kaya talagang question ng mga mambabatas.
Mm.
So ang sabi nila is ano yung presentation ninyo eh, tsaka yung sinasabi niyo mukhang hindi pareho, no? Kasi yung presentation nila is wala tayong shortage, wala tayong problema.
Hmm.
But yung presentation nila sa presidente, kailangan natin mag-import, no? So,
<laughs> Grabe talaga.
Mm.